Pangyayari namin ni Maria Manyogo Vlog. Hay, nawala po ako, guys. Diyos ko po.
Hindi ako pighabol katong ano.
Ayan. Yan si Maria.
Hello. Hindi ako pighabol kang ano, kang aso.
Hindi.
Oy.
<laughs> Ay.
Aso na ano, dakula na aso.
Naligaw-ligaw po ako.
Ano,
Mahirap ang biyahe. Hindi.
Naka-live ka?
Hindi. Hindi, binidyohan ko lang. Ayan. Nagkita na kami ni Maria Manyugo Vlog. Pero medyo malayo pala tong ano niya, naligaw ako, guys. Mali yung unang binabaan ko. <laughs> Naligaw ako, buti na lang araw. Kaya ayoko magpagabi, kaya nagmamadali ako kasi natatakot ako paggabi pag naliligaw na, di ba? Kasi ang problema dito sa amin,
Naman, arog naman kayo, naman ka naman
walang GPS. Yun ang problema dito, walang GPS. Kaya talagang kailangan magtanong-tanong-tanong ka talaga. Kasi wala po kami ditong GPS. Ngayon, meron naman kami yung live kung nasaan ka na. Pero hanggang doon ka lang. Kung saan yung ano, wala talaga yung exact address mo, hindi ka talaga ipapasok sa eksaktong address mo. Kaya kung saan yung, let's say, sinabi sa yung ano, respond, doon ka lang talaga iikot-ikot, hindi mo na alam kung saan ka na pupunta. <laughs> Wala na, dead end na. So, nawala yung live ads ko. Ay, live ads ko, yung live ano ko, location. So, anyway, ito yung location ni Maria. Ayan ang location namin dito ni Maria. Oh, ang ganda ng mga ano dito. Maganda tong lugar ni Maria. Preskong presko. Oh, nauna na po siya. Ako'y napagod. Napagod sa paglalakad. Ang init-init. Sunog ang balat. Maria.
Uy, di ko magpara-picture. Ta, na ano nga kita kaya hanip ka sa picture na yan. Oh, picture.
Kadakula, White House.
Hectare siguro ni o 3 hectares.
Oh. Maiwason. Hektarya ni. Oh, may mga puno ng ano. Oh.
Makabakal kita.
Ini yung 1 hectare na ini nan.
O yun, gusto mong bakalon sa ano, sinasabi mo sali.
Na ano?
Na daga.
Eh, si Nancy ang may igwa ako, mayo ako.
Di ba mayroon ka ng binakal na hektarya duman?
Eh, mga arog kaniyo, sarong hektarya na ni, oh.
Siguro mga 3 hektarya ni.
Dai, Jel. Sarong hektarya lang ni Jel.
Ano sarong hektarya?
Iyo, arog kani kaiwas ang daga ko, 1 hectare. Oo.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
1 hectare ba? Dai. Kasi yung ano, yung eskwelahan ni sarong hektarya to, yan duman hektarya pa niya.
Jel, 1 hectare ni Jel, oh. 1 hectare ni, araw ka ni ang 1 hectare.
Aray ko.
1 hectare ni, araw ka ni kahiwas si daga ko.
Ka ano?
Oo.
Sarong hektarya.
Oo. 1 hectare ning anong ini. Area kang boss ni Jill yan. Pero bihira ang may inektarya digdiyo na nasasakupan, no?
Nagbakal ng kondongon yan, sarong arog kayan, sarong perang room ang yaon dyan papaarkilahan niya sa nag-o-office niya daan sa Tel Aviv.
Nagbakal na naman kundo. Sain banda? Tel Aviv, grabe ano.
Sarong ano, sarong floor. Sarong floor yung tapos ano, dakulo ning kwarto.
Grabe no. Sarong floor ang binakal. Talagang mayaman ang boss mo, Jel.
Karato walong kwarto ata yun. Iyon ni oh, pig ano ko oh.
Tapos may sadiri pang ano.
Mayo pa, di pa siya.
Oh, 1 hectare ya ini, Jel. Ay, Nance, arog baga ka ni kahiwas si ano ko, 1 hectare.
Ano? Di pa siya ano, yan oh.
Ano ba yan?
Eh, macadamia. Di pa siya oh.
Anong makademya?
This is macadamia. Oh, yan oh. Di pa siya hinog oh.
Yan, makademya daa.
Ayan, yan ang macadamia. This is macadamia.
Hindi ko aram yung makademyang iyan. Ay, si Dark Nuts.
Peanuts! Anong dark na peanuts? Yung pinakamahal na ano, na nuts sa buong mundo.
Nuts. Oo, macadamia.
Ayan, oh, ayan.
Lemon. Mga hilaw pa ang lemon.
Ayan na. Dati nagburak, burak pa lang siya eh, di ba?
Oo. Ha? Yan ang arong nila Jillian, no? Ah.
Oh, sali.
Ay, sala pala na cellphone.
Ano yan?
Yan ang arong nila.
Ayan, macadamia.
White House.
Ang dami guys.
Nailing mo?
Ano, babalik ako dito pag
Ah, nasa malayo kayo.
Bata sa kami. 1 hectare ini.
Iyo, white.
Oh, ang dami. Macadamia na.
Daming ano, kalapati.
Ang dami oh.
May mga dates pa. Oh. Jet Nance, may mga dates. Mga hilaw pa.
Iyo, iyo.
Mayaman ning boss ni Maria.
Ayan, farm bill.
Farm bill.
Farm bill.
Oh.
Ayan, di pa siya ano, di pa siya hinog.
Ay, ang bilis lang nitong anuhin, oh. Pitasin.
Farm bill nga.
Yan.
Sally, oh, may lemon oh. Lemon ba to? Ay, ano to? Lemon? Ano to? Lemon ba to? Hindi.
Alin?
Sa lemon, oh.
Clementina, yung maliit na ano, yung piglalaag ta sa sako-sako.
Oo.
Ano apod ngani kaniyo? Uy, kalamansi ni.
Bako yan kalamansi.
Bako?
Bako.
Ano ngani ito?
Green apple, oh.
Igwa. Igwa sindang gardener. May gardener. Hain si balingbing mo? May balingbing sila, Jillian. Mayong bunga na si balingbing ni Jillian. Ani, oh. Oh, may balingbing digdiyo kaya lang mayo nang bunga.
Bayabas, mangga. Hanapon mo.
Mayo. Ayan ang mangga, mga burak pa. Mga burak pa. Sabi niya, sabi kang boss ni Jillian, mag-igdi daa pirmi. O pag nagburunga, maigdi ako. <laughs>
Ayan, may mangga nga duman sabi, oh.
Mangga, oh.
Balingbing, oh, ni ang balingbing ni, oh.
Ay, ini, oh, may arong man digdiyo, pero sadit digdi sa ibong na.
Balingbing, atis.
Atis baga yan.
Sa July 29, magluwas ko digdi.
Oyo. Ano, July? Day off mo? July 29?
Ini sali ang balingbing, oh.
Oh, sige. July 29 daa, Jel. Maano lang, mapasyar lang kami. Oh.
Tapos orange, Ini yung orange, baga.
Mapasyar ka.
Oo. Ta dai na ako maliligaw, lintik na yan.
Ayan, di ba?
Si nangyari sakuya na Naligaw ako.
Oh, sarap. Ang dami.
Mga ini, mga orange, kadarakulang orange na. So, ini yung sa mga special ning orange. Si mga mamahalon ning orange, oh.
Taga dyan, Jill, si aki kang minutes, ah. I-invite akong mag-
Ayan.
Ay, iyo.
Ito orange, oh.
Mga lugar nining mga mayayaman.
Oh.
Lugar ning mga mayayaman.
Mayaman.
Oh, sali, oh. Ayan, oh, orange. Ang daming orange. Oh, ini ang bunga kang ano, oh, di ba?
Oo.
Yun, duman may mangga pa duman, tapos ang ano, apple na, ang green apple.